Uy, sakto! Alam mo bang ibig sabihin ng sandwich generation? Pero bago yan, intro muna tayo. Ano nga bang ibig sabihin ng sandwich generation? Pero bago natin umpisahan yan, sa mga kababayan po natin dyan na bihasa na ang kaalaman sa pananalapi or paano pahalagahan ang perang pinaghirapan, pwede rin po kayo mga sir and ma'am na mag-share ng inyong mga ideas sa pag-comment sa video na to para nang sa ganon is marami po tayong matulungan ng mga kababayan natin na nagtatrabaho either sa Pilipinas or nasa abroad na hanggang ngayon ay hirap pa rin makapag-ipon dahil hindi alam kung paano bigyan ng halaga ang perang pinaghirapan. Kaya tara, umpisahan natin. So ito yung parents natin. Sa atin na umaasa kasi tumanda na lang na walang pera. Paano? Hindi nila napaghandaan nung time na malakas sila at may active income pa. No? Maaring walang may nakapagturo sa kanila about financial literacy. Ako nga, kung hindi ako nag-join sa International Marketing Group, hindi ko rin naintindihan ang about financial literacy. Or sadyang absent lang ako nung time na tinackle ng instructor ko yung about sa financial literacy. Hindi kasi kagaya ngayon na mapapanood or mababasa natin sa social media or narinig natin sa chismosang kapitbahay natin na si Ben Morys ay nagtuturo ng financial literacy. So, ang laki ng pakinabang mo sa chismosang kapitbahay mo, di ba? Peace. Or sadyang hindi lang talaga nakapag-ipon ang mga parents natin dahil gusto nila ibigay ang best sa atin. Then, ito naman tayo na nagkaroon ng sariling pamilya at mga anak. Kaya ito ang itsura natin. Nasa gitna tayo, in between doon sa parents natin at sa mga anak natin. Kumbaga, tayo ang palaman sa dalawang tinapay. So ano ang gagawin mo kung sabay na mangangailangan ang parents mo at saka yung anak mo financially? Oh, edi sabog ang beauty mo sa kakaisip. Lalo na kung hindi pa sapat yung ipon natin. Wala tayong ibang pupuntahan kundi sa London. Loan dito, loan doon. Kaya kabayan, hindi pa huli ang lahat na makapag-ipon para sa ating sarili habang malakas at may active income pa tayo. Kasi kung hindi natin gagawin ngayon yan, kung ano ang naranasan natin, mararanasan din ng anak natin pagdating ng panahon. Ang ganda ng explanation, di ba? Kaya kabayan, kung gusto mo pa na maintindihan, tara, mag-usap tayo. Para ma-explain ko sa'yo sa pinakasimpleng paraan na maiintindihan mo. Bakit? Para nang sa ganon is ikaw na ang huling sandwich generation sa pamilya mo. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na!